Tayo pong manalangin. Panginoon, kami po ay muli nagpapasalamat sa gabing ito na kami po ay magkakasama online. Salamat for this opportunity na muli kami po ay makakapakinig ng inyong nga po mga salita. Dalangin namin, O Father God, ang malayang pagkilos sa Banal na Espiritu sa aming kalagitnaan. Be our speaker, be our teacher, be our comfort, Panginoon. Dalangin namin, Lord Jesus Christ, na patuloy nga na mangusap ka sa amin personally sa pamamagitan ng inyo pong mga salita. Sa inyo pong papuri't pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa topic 138 po natin, ng pag-aral po natin, Here I Am, Sanctify Me, Coal of Grace, the Purifying Fire. Kukuhanin po natin yung ating verse sa Isaiah chapter 6, verses 6 to 7. Sabi po dito ng salita ng Diyos, "Then one of the seraphim flew to me with a live coal in his hand, which he had taken with tongs from the altar. With it he touched my mouth." Sa Tagalog, pagkatapos may isang seraping sumipit ng baga mula sa altar at lumipad patungo sa akin. So nagsasalita po dito ay si Prophet Isaiah. Idinampi niya ang baga sa aking mga labi at sinabi, "Ngayong naidampi na ito sa iyong mga labi, pinatawad ka na at nilinis na ang iyong mga kasalanan." So dito po gusto kong i-highlight sa atin yung sinabi ng salita ng Diyos na pinatawad ka na, nilinis na yung ating mga kasalanan. So nung time po na tinanggap natin si Jesus Christ na Panginoon, tagapagligtas ng buhay natin, nangyari po ito sa atin, hindi man literal na katulad na nangyari kay Isaiah na idinampi yung baga dun sa bibig ni Isaiah para maging malinis po siya. Pero nangyari sa atin spiritually, nalinis tayo ng Panginoon, napatawad yung ating mga kasalanan. Being set apart for God's purpose, yun po yung ating direksyon. Kaya tayo po ay pinili ng Lord, tinawag niya, kaya tayo narito ngayon sa Bible study. Ako'y naniniwala na sinet apart ka ng Panginoon at merong layunin ng Lord sa bawat isa po sa atin. So we have to embrace the process of sanctification by seeking to be set apart for God's purposes. So we have to reflect on how God purifies and prepares us for His work. So hindi ka basta pinatawad ng Lord, nilinis ng Lord just for mere reason na gusto niyang gawin yun. Kundi ako'y naniniwala na merong pine-prepare ang Lord sa atin. Meron siyang layunin sa atin. Commit to a living a life that is devoted and dedicated to Him. Yun yung gusto ng Lord, na tayo po ay mamuhay na devoted at nakadedicate yung buhay natin sa Panginoon.
So dun sa Isaiah chapter 6, yung prophet na binasa po natin encounters God's holiness. At yung maganda dito, yung naging response niya is one of humility and recognition of his own sinfulness. So, ang maganda dito, nakita ni Isaiah yung kanyang kahinaan, nakita niya yung kanyang karumihan. Ayan, nagpakumbaba siya at na-recognize na na siya isang makasalanan. Pero ang magandang response dito ng Lord, He doesn't condemn Isaiah, di ba? Yun yung naging response ng Lord dito, He purifies him. So this passage highlights the essence of grace. So tandaan mo, always available yung God's unmerited favor and purification for us. Ang Lord kasi never ka naman talaga niyang i-condemn. Lahat tayo nagkamali, nagkasala, pero ang dapat lang natin gawin, lumapit sa Panginoon. And the Lord is willing, graciously, to forgive us, katulad ng binasa po natin sa salita ng Diyos. Sa mensahe ng biyaya, ang tanong, is sanctification, yung pagpapabanal, already finished? Or is it an ongoing process? So isang mabigat na katanungan yan na pinagtatalunan ng mga different theologies. Sabi dito, ang sanctification ba, ang pagpapabanal ba ay nakumpleto na? Tapos na ba yan or patuloy na proseso? So actually may dalawang theology or dalawang pananaw tungkol sa pagpapabanal at yun yung gusto ko maunawaan po natin. Una, nakumpleto na. At nangyari po yan sa atin. Sa pananaw na ito, ang pagpabanal ay isang kaganapan na nangyari na sa buhay ng isang tao. Particular sa panahon ng panganganak muli or pagtanggap ng pananampalataya. Yun yung born again spirit. Yun yung sinasabi ng born again experience. Yung katulad ng sinabi ko sa iyo, nung tinanggap mo si Jesus Christ na Panginoon, tagapagligtas ng buhay mo, dapat naniniwala ka na banal na ang iyong espiritu. Perfect ka na. Kasi binubuo tayo ng tatlong bahagi, di ba? Meron tayong katawan, meron tayong kaluluwa, meron tayong espiritu. Yung naging perfect sa atin, yung naging banal po sa atin, yung ating espiritu, nabuhay yung ating espiritu, kaya tayo po'y nakakapag-communicate na sa Panginoon. Ayon dito, ang pagpapabanal ay isang kaganapan na hindi na kailangang ulit-ulitin. Ito yung reference dyan. Sabi ng 1 Corinthians 6:11, "Datapwat ngayon ay inilinis kayo ng Panginoong Jesucristo." So malinis na tayo nung tinanggap natin si Jesus Christ, pinatawad ng kasalanan po natin, past, present, and future sins. At inilagay kayo sa pagkabanal sa pamamagitan ng Espiritu ng aming Diyos. So ibig sabihin, trabaho ng banal na Espiritu yon. That's not your own work. Kasi kahit na magpakabait ka, tendencies magkakamali at magkakamali ka. Hindi riyan trabaho ng religion, ng simbahan, ng teacher, ng magulang. That is the work of the Holy Spirit alone na nangyari na po sa atin. Dapat panghawakan mo yan sa buhay mo. Pangalawa, dapat naniniwala ka rin na ito isang patuloy na proseso. Sa pananaw na ito naman, ang pagpapabanal ay isang patuloy na proseso ng paglaki at pag-unlad sa pananampalataya.
Kailangan mag-grow tayo sa ating faith sa Panginoon. Kaya nga meron tayong Bible study, di ba? Kung hindi na pala natin kailangan baguhin yung pag-iisip natin, baguhin yung paraan ng kilos natin, pananalita natin, edi hindi na natin kailangan mag-aral ng salita ng Diyos. Habang narito pa tayo sa earth, nagre-renew yung ating mind sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Ito ay isang paglalakbay na kailangang ituloy natin bilang tao sa buong buhay po natin habang narito tayo sa mundo. So para mabago yung ating paraan ng pag-iisip, kasi yun yung ating soul, di ba, perfect sa atin yung spirit, so para yung gawin ng katawan natin sang-ayon sa kalooban ng Lord, kailangan napupuno tayo ng salita ng Diyos. Para na-align natin yung ating sasabihin, yung gagawin natin, yung ikikilos natin sang-ayon sa salita ng Diyos. So kaya nga sabi ng 2 Peter chapter 3 verse 18, ngunit lalong magpapalaki kayo sa biyaya at kaalaman ng ating Panginoong Jesucristo. Sabi ng Word of God, mag-grow daw tayo sa understanding ng knowledge and wisdom of the Lord Jesus Christ. Yung biyaya ng Diyos, patuloy nating maunawaan, ma-embrace po natin. Yan. Sanctification is the process of God. Again ha, yung Panginoon working in us. Hindi tayo yung tumatrabaho, hindi yung simbahan, hindi yung ibang taong tumatrabaho sa atin para mabago yung ating thoughts, yung ating attitudes, yung ating relationships. Ang bumabago po sa atin yung banal na Espiritu. Help us bear the fruit of the Spirit. Yung mga katangian ng banal na Espiritu, mga fruit ng bunga ng banal na Espiritu para makita po sa atin, change the way we think, the way we dress, the way we talk, our social media, di ba? Even the things that we post, we comments, we likes, di ba? So our involvement with entertainment and even amusements. So yun pala, yung sanctification. It is the Lord God, the Lord Jesus Christ working in us. Kaya sabi ko nga, hindi mo yan trabaho, trabaho yan ng Panginoon. Nanggaling ito sa Greek verb nang ibig sabihin ay to set apart. The believer is positionally sanctified. So kaya malaya tayo nakakalapit sa Lord ha. Dapat hindi ka magkaroon ng guilt, ng shame. Kasi ang tingin sa'yo ng Panginoon, ng Diyos Ama, malinis ka na. Kasi nakikita sa'yo ng Diyos Ama si Jesus Christ na tinanggap mo sa puso mo. He stands sanctified before God. Banal tayo sa paningin ng Panginoon. And then the believer grows in progressive sanctification in daily spiritual experience. Yung habang nag-grow ka sa Panginoon, habang nagpapatuloy ka sa Panginoon, nagiging kamukha at kamukha mo si Jesus Christ. Yung mga katangian ng Panginoon nakikita sa atin. Yun po yung sinasabi dito na progressive sanctification. Yan. Sabi nga ng Hebrews chapter 10 verse 14, sa makatwid sa pamamagitan lamang ng isang paghandog ay kanyang ginawang ganap magpakailanman ang mga nililinis ng Diyos. Isang paghandog once and for all.
Ginawa na po yan ni Jesus Christ. So, hindi na natin kailangan ng another offering para masabi na kailangan uli natin maging malinis kasi nga nilinis na po tayo ng ating Panginoong Jesucristo. So, para mas maunawaan po natin, ito yung proseso ng salvation. Yan, yung unang kalagayan natin na wala pa tayong relasyon sa Panginoon, dead in sin po tayo. Lahat tayo patay sa kasalanan. Kaya nga sabi ng salita ng Diyos, hindi naman talaga lahat ng tao ay anak ng Diyos. Tayo lamang na tumanggap sa Kanya na Panginoon, tagapagligtas ng kanyang buhay, ng ating buhay, siya ay matatawag na mga anak ng Diyos. At tayo po yun. And then, darating yung point, patay yung ating spirito, pero na-convert tayo, na-justify tayo, napatawad tayo sa ating mga kasalanan nung tinanggap nga natin si Jesus Christ. And then, na-sanctify na nga po tayo, banal na tayo. Then, lalo tayong pinapabanal ng Panginoon until the point of death, na glorification. Na makakapiling na natin, we are perfected in Christ and makakasama na po natin sa buhay na walang hanggan yung ating Panginoon. Bibigyan tayo ng glorious body. Yan. Pero ngayon, nasa Christian life po tayo. Sa Christian life, dapat sure ka na pinatawad ka na sa iyong mga kasalanan, dapat tinatanggap mo yon, banal ka na sa paningin ng Panginoon, and then lalo ka nagpapakabanal sa iyong kaluluwa, sa iyong mga ginagawa sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Conviction, yung una, recognizing our sinfulness and need for purification just like Isaiah. Diba? Na-realize na, makasalanan ako, kailangan ko ng someone na magpapatawad sa akin, maglilinis po sa akin. Pangalawa, nangyari na rin to sa atin, purification, allowing God to remove impurities and refine us through trials and challenges. Diba? Lilinis na tayo ng Lord. And then, syempre, kailangan na patuloy tayong mag-consecrate sa Panginoon. We have to dedicate to God's purpose, surrendering our will to His. Yun. So, meron ka ng wisdom in your decision making, sa pagpili ng career, sa pag-enter ng relationship, diba? So, meron na po tayong wisdom na nanggagaling sa Panginoon kasi nga, consecrated na tayo. Meron na tayong relasyon sa Panginoon. The live coal from the altar represents God's grace. Yung God's grace purifies us, ni-remove yung ating mga kasalanan, yung ating impurities. Yung God's grace restores us, makes us whole and acceptable to God. Alam mo yun, yung walang patakaran ang Lord kung sino yung pipiliin niya, 'di ba? Pero alam ng Lord kung sino yung tatanggapin siya na Panginoon tagapagligtas ng buhay niya. Kaya tayo po yun. Ang katuwa nga na walang requirements talaga ang Lord na hindi kailangan mayaman ka, hindi kailangan may pinag-aralan ka, hindi kailangan na ganito ka, diba, na talented ka, kundi alam na ng Lord kung sino yung pinili niya.
Empowers, enables us to serve Him and fulfill God's purpose. So sana dumating din sa point na dahil naunawaan mo na pinatawad ka ng Lord, tinanggap ka ng Lord, mahal na mahal ka ng Panginoon, di ba? Ang tendency niyan, ang proper response natin, paglingkuran siya. Di ba? At the minimum, yung paglilingkod na pwede natin gawin, pagbabasa ng kanyang salita, pananalangin, pag-attend ng mga Bible study, katulad ng ginagawa po natin, pagdalo ng mga face-to-face fellowship every Sunday. So at the minimum, nagsiserve na po tayo sa Panginoon. And then, i-reveal ng Lord kung ano yung layunin niya sa bawat isa po sa atin. Tandaan mo, pag sinabing grace, it's not based on our efforts. Sa Isaiah, he didn't earn or deserve the coal's purification. Ganda, no? It was God's initiative. Kasi di ba, kung babasahin mo yung verse, wala namang ibang pinagawa yung angel dito kay Isaiah, di ba? Kundi it was the Lord's initiative na linisin itong sa Isaiah. Dito makikita natin yung unconditional love ng Lord. The Lord God loves us despite our sinfulness. Iba-iba yung mga nagagawa nating kasalanan. Wala nga tayo, hindi nga tayo perfect, di ba? Pero kahit na alam ng Lord na tayo makasalanan, kahit alam ng Lord na magkakamali at magkakamali tayo, unconditional yung pag-ibig ng Lord, hindi nagbabago. Yan. Pangalawa, sovereign yung mercy ng Lord. God chooses to show compassion and forgiveness. Yun yung magandang katangian ng Lord. Kasi minsan yung iba natatakot. Ang Diyos daw ay mapagparusang Diyos, ang Diyos daw ay madamot, ang Diyos daw ay unfair. Hindi po ganun ang Lord. The Lord chooses to show compassion and forgiveness. Dapat ganun yung pagkakilala mo sa Panginoon. And then the Lord God is filled with grace. God's character is marked by generosity and kindness. Diba? Nakakatuwa na ang Diyos pala natin mabait. Ang Diyos pala natin generous God. Na lahat ng mga pangangailangan po natin kayang ibigay ng Lord. Grace means that all of your mistakes now serve a purpose instead of serving shame. Diba? Na kahit nagkakamali ka, as long as andun yung heart mo na magpatuloy sa Panginoon, hindi tayo magkakaroon ng shame, ng guilt, kundi nagiging way pa yun eh, yung mga nangyari sa'yo in the past para maging testimony in the future, maging blessing ka to other people as well. So, kailangan we live under grace. Yan. So, lagi mong isipin ha, we live under grace. As a recipient of God's grace, we receive freely, ayan, acknowledge our inability to earn salvation. We respond in faith. We have to trust in God's goodness and mercy. And we have to rest in His work. Depend on Jesus Christ's finished work on the cross. Yun yung maganda. Hindi magpe-perform ka pa. Kasi nga, na-perform na ni Jesus Christ yan 2,000 years ago sa cross of Calvary. Kaya yung battle natin, nag-start tayo sa finish line.
Imagine yung battle natin, doon ka sa finish line, nagsisimula, ibig sabihin, matagal nang tapos yung laban. May nanalo na, napanalunan na ni Jesus Christ yun. So, kailangan mo lang sumama dun sa nanalo, paniwalaan yung tinapos na gawa ng ating Panginoon. So sa ating conclusion, Isaiah's encounter reminds us that our holiness is not achieved through human effort, but through God's gracious initiative. Walang effort ang tao na pwedeng gawin para maging banal siya. Hindi nabibili ang kabanalan. It was God's gracious initiative given to us freely. So kailangan natin embrace natin yung purifying fire of God's grace. We have to receive God's unmerited favor, trust in His sovereign mercy, and live under the shadow of God's grace. So sa ating take-home tonight, so being set apart for God's purpose is a privilege and a calling. So sana ma-appreciate mo na, salamat sa Panginoon. It's a great honor na ako ay sinet apart ng Lord. Pero tandaan mo, hindi lang siya basta privilege, it is a calling. As we journey through the process of sanctification, remember to do the following. Kasi ang Lord naniniwala kung hindi man siya nagkamali na pagpili sa atin, di ba? May layunin siya sa atin. God's holiness demands our humility and surrender. Dahil alam mo na banal ang Diyos at hindi mo kayang pantay ng kabanalan ng Diyos. So magiging humble tayo and we surrender to God. Pangalawa, His mercy and grace empower our transformation. Na hindi ka na magsasariling effort para mabago, 'di ba? Kundi magtitiwala ka sa habag ng Diyos, sa biyaya ng Diyos na may kakayahan na baguhin po tayo. Our devotion and dedication are also essential para ma-fulfill yung purpose ng Lord sa buhay natin. So, kailangan connected ka. 'Di ba? Kailangan may mga ganitong avenue na nakakapakinig ka ng salita ng Diyos and then ikaw mismo nagbabasa ka ng Word of God para patuloy na lumago ka sa relasyon natin sa Panginoong Jesus. Tayo pong manalangin. Panginoon, salamat O God sa mga salita na aming napakinggan. Alam namin, Lord God, nakasama ka namin, na kami po ay banal na sa inyo pong harapan. Kaya Lord, ang layunin po namin, Panginoon, ay patuloy na lumago ang aming relasyon sa inyo. Patuloy ka namin makilala, maunawaan namin inyo pong mga salita, at patuloy nga na kung ano man yung inyo pong calling sa amin, kung ano man pong ministry ang inanda niyo po sa amin, Lord God, magawa po namin ito, Lord. Magampanan po namin ito, Lord God, wholeheartedly and passionately, all for glory, Panginoon. Salamat, O God, sa inyo pong papurit pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen.